Salamat sa Makati Business Club at sa ibang mga business organizations na in-echo hindi lang yung dumadaming mga tinig ng mga kapwa ko senador dito na panahon na talagang isara at paalisin ang POGO, pero in-echo din ng M B C at ng mga business organizations yung panawagan ko at yung panawagan ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Two years ago, mula nung simulan namin imbestigahan yung POGO-related prostitution, illegal detention, pastillas scam, at human trafficking pa. So, uh, winelcome ko yung dumami mga kasama ko na nanawagan din ng pareho at salamat sa private sector ngayon dahil pati sila kitang-kita nila napakakapiranggot ng inambag uh, sa pinansya di umano ng ating ekonomiya at di hamak na mas, mas malaki ang kwenta ng social costs sa ating lipunan ng POGO na ito. Kaya kahit parang sirang plaka na ito, muli at muli pa, singilin ang buwis na utang ng mga POGO na iyan sa ating gobyerno, isara na sila at paalisin. Isang importanteng P S, no? Yung mga empleyado, yung iba sa kanila actually ay mga biktima rin, di umano ng human trafficking. Kaya ang target talaga dapat ay yung mga lalo na illegal na mga may-ari at financiers ng POGO, pati yung mga sindikato na ng negosyo ng POGO dito sa atin. Dahil hindi yung empleyado o manggagawa ng POGO ang kalaban natin, kundi yung mga malalaking player niya.